Anak na may drug at gambling addiction, ginawa ng kulungan ng kanyang nanay sa loob ng bahay. Sa probinsya ng Buriram sa Thailand, isang nanay ang gumawa ng kakaibang paraan para maproteksyonan ang sarili at mga kapitbahay mula sa sarili niyang anak. Kung ano ang buong kwento, alamin. Isang sesenta y kwatro anyos na nanay ang mahigit dalawampung taon nang namumuhay sa takot dahil sa kanyang anak na adik sa droga at sa sugal. Kamakailan ay nagpagawa siya ng kulungan sa loob ng kanilang bahay upang doon panatilihin ang kanyang kwarenta y dos anyos na anak dahil sa pagiging bayolente nito. Naniniwala ang nanay na sa ganoong paraan ay mapoprotektahan siya at ang kanilang mga kapitbahay. Sinabi ng nanay sa mga otoridad na sa ilang taon na nakalipas ay dinala na niya sa mahigit sampung iba't ibang rehabilitation centers ang kanyang anak. Ngunit mas naging bayolente lamang daw ito at nagdevelop pa ng gambling addiction. Sa isang pahayag, sinabi ng nanay na silang mag-ina na lang ang magkasama simula nang mamatay ang kanyang asawa at isa sa mga rason nito ay ang depression at stress sa kanilang anak. At nitong Oktubre lang ay tumawag siya ng mga pulis dahil out of control na ang kanyang anak. Dinala pa ito sa ospital, ngunit sigurado siya na babalik din ito kung kaya naman nagpagawa na lang siya ng jail cell. Kompleto naman daw ang mga pangangailangan ng anak tulad ng kama, banyo at wifi. Meron din itong maliit na butas para sa kanyang pagkain at inumin. Nag-install na rin siya ng C C T V para buong araw niyang minomonitor ang behavior nito. Hindi tukoy kung paano nalaman ng mga pulis ang sitwasyon nila. Ngunit sinabi ng spokesperson na ang ginawa raw ng nanay ay lumalabag sa Article three ten ng Criminal Code na patungkol sa unlawful detention resulting in death or serious injury at may karampatang parusa sa pagkakakulong ng tatlo hanggang labing limang taon. Samantala, pinangakuan naman ng mga pulis ang ginang na hahanapan ng solusyon ng kanyang problema kung kaya naman pinatanggal na ang jail cell sa loob ng bahay. Ikaw, anong masasabi mo sa nakakalungkot na kwento na ito?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.